Tahasan nang ipinakilala ang lalaking bagong nagpapatibok sa puso ni Xian Lim. Kim Chiu iyak ng iyak. Patuloy pa rin painit ng painit ang mga kontrobersyal na issue sa hiwalayan nila Xian Lim at Kim Chiu. Hindi makapaniwala ang maraming netizen sa mga naglalabas ng balita tungkol sa breakup nila issue ni Xian Lim at Kim Chiu. Matapos kasi aminin ni Kim Chiu na mayroon silang di pagkakaunawaan ngayon ni Xian Lim, ay inulan naman ng ilang negatibong komento ang pagkalalaki ngayon ni Xian Lim. Ayon sa iba, daig pa raw niya ang hindi tunay na lalaki na walang paninindigan sa babae. Gaya rin daw pala siya ng ibang lalaki na ang alam lang ay paasahin ng isang babae sa mga pangako nito. Ngunit sa huli ay iiwan lang din pala. Sa tagal na raw nila na Kim Chiu, ngayon pa ba daw siya susuko sa dami na rin nilang pinagdaan ng problema o pagsubok? Umaasa naman ang marami na sana'y maayos pa rin nila ito. Marami naman ang nag-aabang sa magiging reaksyon ni Xian Lim matapos siyang tawagin o sabihan na di tunay na lalaki dahil sa controversial issue ng breakup nila ni Kim Chiu na inaiugnay siya sa ibang kapwa lalaki.